Magandang araw, uh, Pilipinas. Live tayo dito sa isa sa busy uh, street, no? O avenue ng uh, lungsod ng Pasig, kung saan may breaking news tayo kaugnay dito sa isinasagawang panghuhuli, paninikit, pag-i-impound ng uh, Metro Manila Development Authority o M M D A sa mga e-bike at mga e-trike, kuliglig at pushcart at iba-iba pa, no? At uh, ito ay may kinalaman sa bagong inilabas na kautusan, kapapasok na ng balita nito mga kabravo, ni mismong uh, Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior, no? Ang sabi niya sa kanyang Twitter account, ang sabi niya, ngayong araw na ito, iniutos ko sa M M D A at sa lahat ng lokal na pamahalaan sa Metro Manila na bigyan ng palugit ang mga e-trike, e-bikes, uh, ganun din ang motor sasakyan na dumadaan sa ilang tukoy daan sa Metro Manila. Kailangan itong magbigay ng pagkakataon para sa malawak na pagsisiwalat ng impormasyon din sa ban sa ating mga itukat. Batay na rin sa aplikasyon na ating natanggap, nananatiling bawal ang mga natukoy na sasakyan sa ilalim ng M M D A Rules number twenty-four dash zero twenty-two Series of twenty twenty-four sa mga piling pangunahing lansangan. Ang sakop ng grace period ay ang hindi pagtikit, pagpunta at pagpangis ng mga e-bike. Kung uh, paparahin man sila, ito ay upang maayos na maituro ang mga kalsadang maaari nilang gamitin, pati na ang pagpapaalala ng mga bagong patakaran na isinabang pagpaigtingin ang kaligtasan at kaayusan sa mga lansangan. Alright, so yan yung uh, nalalabas lang na utos, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa M M D A na itigil muna itong uh, isinasagawang uh, uh, pag-i-impound, no, paninikit. Okay, ah uh, ngayon, uh, para sa karagdagang ulat natin, kahapon, no, uh, alam natin kahapon April seventeen ay uh, uh, full blast na ika nga yung panghuhuli, no, mga apprehension ay isinagawa ng M M D A. Kaya sa kabuuan, uh, noong araw kahapon April seventeen ay uh, ang nila ay two hundred one. So, ang tricycle ay one hundred eleven, ang pedicab ay four, e-trike fifty-one, e-bike thirty-four, at iba pang uh, light uh, electric vehicle ay one. At ang uh, na-impound kahapon, no, ay may bilang, kabuang bilang na sixty-nine. Yan, ngayon, eh, kalalabas ng balita nito ni P B B M na itigil na muna. Alam natin na noong Nag-start ito ay April fifteen, sixteen, dalawang araw, pero uh, ano lang muna, paalaala lang muna is nagawa ng M M D A dahil nga uh, konsiderasyon doon sa uh, dalawang araw na tigil pasada nitong uh, piston ng Bangkela. No? Kaya kahapon ay uh, uh, nag-full blast sila, start na ng uh, paniniket at pag-impound. At uh, yun nga ang iulat natin, no, na kabuang bilang. Ngayon, kaninang umaga actually ay uh, uh, nagano rin, no? Nag-sakawa uh, ng M M D A ang kanilang paninikit at uh, pag-impound. So, mayroong uh, mayroong uh, na-impound, ngunit uh, hinihintay pa natin ang uh, karagdagang uh, uh, ulat mula sa M M D A. Ngayon, marami ang uh, nagtatanong sa atin kasi nagsulat din tayo kahapon sa last day na pag-iikit ng M M D A. Uh, marami tayong natanggap na ula dahil meron daw mga may-ari ng uh, electric bike at e-trike at iba pa na gusto nilang iparehistro ang kanilang mga gamit, yung mga sasakyan. Pumunta sila sa L T O, pero sabi ng L T O ay wala pa silang natatanggap na kautusan so, o guidelines kung paano gagawin. Uh, itinuro sila sa local government unit, so pumunta ito sa kanilang mga City Hall, eh, sabi ng City Hall, wala pa. Wala pa dahil siyempre naghihintay din sila sa L T O. Uh, sinagot na nila ang uh, uh, na next week ay maglalabas ng uh, uh, karagdagang guidelines o pasyon ang L T O dahil uh, uh, magsisimula na ng magsisimula na daw sila sa pag uh, aplikasyon para iparehistro. At uh, light electric. Okay. Ayan, so uh, kaya abangan natin ang uh, uh, iulat din natin agad nito kapag tinatanggap po tayo ng uh, uh, anunsyo kaugnay dito sa gagawin ng L T O at ng M M D A. Alright? So uh, yan is para sa kaalaman ng lahat na ngayon, uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior na itigil muna ng M M D A ang ginagawang paninigit no, ang pag-impound ng mga e-bike at e-trike na uh, lumalabas sa kautusan batay ito sa uh, M M D A Regulation number twenty-four zero zero twenty-two Series of twenty twenty-four. Alright, okay. So yan lang ang ating uh, uh, breaking news sa mga oras nito at uh, kapag kapag tayo ng barkada ng impormasyon, ay lagi iniulat ninyo ang mga bagay dito. So, uh, good news to para sa mga may-ari ng e-bike at e-bike at iba pang electronic, uh, electric vehicle sa buong Metro Manila. Yan po ang ating live report mula dito sa C. Raymundo Avenue sa Pasig City na Castillo Nagulat para sa BraboNews Nationwide.